Dumating na sa bansa ang mga bagong defensive gun ng BRP Alcaraz. Ayon sa Philippine Navy, malaki ang maitutulong ng mga ito upang higit na mapaigting ang pagpapatrolya at pagprotekta sa mga karagatang sakop ng Pilipinas. Si Janze Paulo Macahilas sa detalye.
Sa kabila ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng bansang China dahil sa pagpapadala nito ng mga Coast Guard ships at Navy supply ship kamakailan sa Scarborough Shoal at Kalayaan Group of Island na sakop ng probinsya ng Palawan, kinumpirma na ng Philippine Navy na dumating na sa bansa ang isa sa pinakamoderno at malakas na defensive gun ng BRP Ramon Alcaraz, ang pinakamalaking barkong pandigma sa ngayon ng Pilipinas na binili mula sa Amerika. Ayon sa PIO ng Philippine Navy, nasa Pilipinas na ang dalawang M38 25mm automatic cannon at nakalagay na ito sa isang secured na lugar na itinangging sabihin ng Philippine Navy. Inaantay na lamang umano ng Philippine Navy ang mga kawani ng US Coast Guard na mag-i-install ng modernong armas pandigma. Ilalagay ang MK38 Bushmaster Cannon sa starboard at port ng BRP Ramon Alcaraz at ito ang magiging secondary armaments ng barkong pandigma ng Pilipinas. Inaasahang mailalagay na sa frigate ng Pilipinas ang mga bagong automatic cannon sa Nobyembre. Ang MK38 Bushmaster Cannon ay kayang magpaputok ng 180 rounds ng bala kada minuto sa layong 2 kilometro. Janze Paulo Macahilas, Eagle News.